Uh, game.
Okay. Ano yung minagic na saging?
Ano? Wala akong idea. Minagic na saging?
Mm.
Wala akong maisip. Clueless.
Wala na?
Wala na.
Eh di, turon. Turon. Turon.
Okay.
Pangalawang joke. Kapag na-magic na yung saging, ano nang mangyayari?
Kakainin, no? Di ba?
Nice.
Ano kaya?
Anana! <laughs> Anana! <laughs> Banana!
Oo nga.
<laughs>
Talo ko.
Tumawa din ako eh.
Oh.
<laughs> Hindi ko na kung matatawa ko doon sa joke eh.
Wait, fairness, nakakatawa. Hindi ko siya naisip.
<laughs> Yun lang mga idol, thank you!
Oo nga. Sabi ko pa naman, hindi ako tatawa.
<laughs> Thank you po, thank you!
Galing, nice.
Ano, wala na? Wala nang turon?
Anana!
<laughs> Turon King! Turon King twenty twenty-four!
Kapag ano na ulit, dito kami.